Oh, na-reveal na ang magkaka
Oo, tama na-reveal na nga. Ay, hindi pala ako.
Na, na-reveal na na hindi siya talaga si Carlos Yulo. Hindi ako si Chloe. Na-reveal na po. Pero yung mga parody version lamang.
Oh, finally na-reveal na yung magkaka-team. Pero ang tanong ko, bakit ngayon ang aga pa ha, October pa pala siya?
Para makapag-back out pa.
Ay, okey.
Yung pala dahilan.
Para makahingi pa ng ano, ng ah, sponsor.
Sponsors! Sa mga
Okey.
Para makausap pa namin yung manage- management, baka pwedeng i-reshuffle ulit.
sponsors dyan.
Okey, okey.
Hindi ka ba masaya?
Ba't parang ayaw mo?
Hindi, inaga, inaga namin, ah, inagahan namin announcement para makapag-prepare kami ang lahat para sa 15th anniversary kasi,
Right.
Yes.
oo, kasi huling performance yun eh.
Uy, grabe.
Uy, huwag naman.
Uy, sa amin, team magka-team kami.
Grabe ka naman. Oo.
Oo, galing naman kasi parang huling magpasikat.
Uy, huwag naman.
Hindi ngayong taon, kasi isang beses lang naman yun.
Ah.
Oo, once lang naman nagse-celebrate a year.
Ay, sa bagay, oo nga pala.
Ba't kinabahan ka?
Kinabahan ako, parang iba yung gusto mo iparating.
Oh, reaction mo Vice, Vice, Karylle, Ryan.
Malungkot.
Ay gra
Oo.
Walang matino akong magagamit dito sa
Monday. Tapos
Serious no?
interview na 'to.
Monday pa sila.
Seryoso. Paano ka naman magiging masaya? Yung isang kakampi ko si Karylle, bihira lang rin pumasok. Tapos na sila ni Anne Curtis.
Yan.
Tapos si Ryan Bang, bihira kami magkaunawaan. Nagmi-meeting nga kami nung isang araw, ang dami niyang sinasuggest. Sabi ko, ang tagal na kitang kasama halos araw-araw, pero hanggang ngayon, hindi pa rin kita maintindihan. <laughs> Sabi ko sa kanya. Hindi, pero, we'll pull it off.
Of course.
We'll pull it off.
Yes.
Ikaw pa ba Kim, ay yung mga teammates mo?
Yes, siyempre, ito mga to, um, handa naman na daw sila sa mga gagawin nilang buwis buhay namin.
Okey.
Oo, ay,
Actually, wala na si Kuya Ogie eh, siya nang pumalit. Kaya kami apat na.
Kaya ito na kami.
Mas gusto ko sa grupong to eh.
Nag-reshuffle na.
Reshuffle lang. Chang, ikaw sinong teammate mo? Ayan, ayan.
Ayan, malungkot din.
<laughs> Ay, malungkot na.
Bakit?
Nakakapagod ka partner si Vhong Navarro. Ang tagal mag-practice.
Oh my God.
Ang daming gusto, no?
Ang daming gusto. Puro technical. Eh sinabi na nga niya nine years ago, Diyan ka na sa showtime magme-menopause. Eto na siya! Nangyari na!
<laughs>
55! Abangan nyo, naka-wheelchair na ako pagpasok ko.
Ay, grabe. Pero what can the viewers expect sa 15th Magpasikat?
Siyempre, bongga. Kasi two months in the making namin gagawin yung prod namin.
Oo.
Tsaka, crystal anniversary ng show.
Yes.
Yes.
Taray.
Maraming pasabog!
Crystal din ang mapapanood.
Ik
Kumikinang.
Masaya!
Ikaw Vice, known ka sa mga buwis buhay na mga ano, eh, paandar, eh.
Ipa, ipapasa, ipapasa niya sa iba.
Tama na yan. Abo, 15 years mismo.
Kunyari pa siya, pero pasabog to.
Oo.
Oo nga.
Monday to, Monday.
Oo nga.
Monday, oh.
Diba?
Ito ang buena mano ng magpasikat.
Unang araw siya.
Nakaka first time in 15 years na lunes akong magpo-perform. Tama ba?
Yes.
Oo, first, nakaka nakakangar ang ngarag ng lunes, guys.
Kasi usually,
I mean, yung yung parang bukas ka na, tapos sila sa isang araw pa, sa isang
usually second to the last or last.
Right.
isang isang araw pa, tapos ikaw bukas, yung, yung ganon. Pero okay na naman kahit Monday gawin, kahit first day kami, okay lang yan. Oo. Tuwing nakikita ko to, sabi ko, ay, parang hindi naman ako nakagay.
Hindi, Kapag first day, na-experience ko na yung Monday din eh. Masarap din, makakahinga ka after.
Makakahinga.
Tapos makikita mo na lang, ah, parang pagaling ng pagaling sila.
Oo. At saka yung, eh, pero pangit yung wala ka ng chance mag-tweet, mag-tweak.
Ah.
Wala ka ng chance mag-tweak. Kasi di ba para habang naman, nakita mo na, ay, meron kang iti-tweak ng konti, di ba?
Ah, ah.
Oo.
Ay, lagyan natin ng ganito para mas kabog tayo.
Oo, oo.
Ah, ito, dagdagan natin, nakita natin yung pangalawa.
Bilang kilala kami sa mga gawain na ganyan.
Natitweak pa eh. Pero pag una ka, wala ka ng tweak-tweak dahil ikaw na yung magiging standard.
Correct, ikaw magse-set ng bar eh, 'di ba?
Ay! Taray! Ang taas!
I will make sure that the bar that we will set will give you anxiety.
Ay, wow!
Hoy!
Mga gaano kataas yung bar na yan?
Grabe yun.
Oo. Tataasan natin ang bar na yan na kahit si ah, EJ Obiena hindi maabot yung bar na yon. Yung gano'n.
Tatawagan namin si Carlos para tumambling.
Alright, thank you very much.